Ngayong araw mga kalibot ay ang pang two hundred twenty-nine days namin na paglalakbay na walang uwian para malibot ang buong Pilipinas. Sa mga nakaraang araw ay natulog tayo sa may Barangay Hall, sa may tabing dagat at ilang araw naman tayo nagstay sa napakagandang beach sa Langtaran Grove, Catarman, Northern Samar. Ngayong araw mga kalibot ay babiyahe na ulit tayo at makakarating na tayo sa bayan ng Mondragon, Northern Samar. Nakahanap kami ng camping site sa may tabing kalsada at dito na tayo magpapalipas ng gabi. Napakabait ng may-ari dito mga kalibot dahil hindi pa operational ang camping site nila ay pinapayagan nila ang mga taong tumambay dito nang walang babayaran.
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat na may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
So ito mga kalibot, nandito tayo sa gitna ng sementeryo. Makita nyo, kaliwa kanan namin. Merong mga nicho. Okay guys, oh.
Bakit ang babata ng mga naka
Guys, oh.
Babata talaga ng mga naka
Ah, dito tayo mag-camping.
Kaya tayo magpapaalam.
<laughs> Hindi sa mga mga patay.
Oo, where?
Yes! Kanan ka, kanan, kanan.
Kanan daw po. Love, ah, baka maano ka ha.
Oh, di pa bibigay na.
Love, ulo mo!
Okay.
Alam, may sobrang, love, may sobrang baba pa.
Dahan-dahan. Dahan-dahan. Yes, okay na. Kanan, kanan, kanan.
Oh, love, love, love.
Yeah! Meron dito, ito. Ito natin dito, baka pwede. Oh. Ito baka meron.
Sorry mga kalibot kung hindi ma-center yung jeep. <laughs> Nahirapan ako mag-video.
I've heard the rumor, I've heard the talk on the town. They say you're a loner. They say that you ain't sound. But I don't believe any of that. I've got a whole nother view. Yeah, I think there's a treasure waiting for someone to prove himself worthy or true. Yeah, like a dandelion, my love stuck a roots for you. Like a dandelion, my love's gonna break right through. Those concrete floors and the solid walls will all be made to part. And my dandelion love is gonna reach your heart.
Hi, Tay! Magandang araw po. Sorry po, nagbibideo. Akala ko po ay walang tao.
Wala daw bayad yung campsite nila?
Wala po kayong bayad?
Yan?
Opo.
Wala, wala.
Walang bayad tumambay dyan?
Wala.
Ah, paano kayo?
Paano po kayo kumikita?
Kasi may ano, may natigil yung inuman ba?
So dati tayo operation yan.
Ah, hindi na siya nag-open.
Ah,
Ah, dati po magkano ang ano yan?
depende sa order mo.
Ah, so yung ang babayaran mo lang is yung order.
Ah, Ano ba?
Ay, hindi pala kita si Ang tangkad mo kasi love, akala ko kita ka.
Wala yung, wala yung apo ko. Umalis.
Pero tayo pwede kayong pumarking dyan.
Oh. Wala, walang, walang problema dyan.
Safe naman dyan, ano?
Oh.
Kung tayo makiki, ano kami, connect ng kuryente, magbabayad na lang kami one hundred per day.
Wala namang...
Hindi yan, hindi ko alam sa pamangkin, sa apo ko.
Hmm.
Kung siya nag-ano.
Anong oras po yan siya, ano?
Mamaya-maya pa yun.
Ah, sige po.
Ah, maya, maya.
Pa okay lang naman, may kuryente naman po kami. Baka lang kulangin.
Oh.
I've heard a story, I've heard it said, I've come to believe that love is a bet. Sometimes you win and sometimes you lose, and sometimes it calls you right in the move. Come to my table, come to my bed, go easy my hunger, easy my head, bringing me fire, bringing me water, taking me high, taking me down.
Ano yun? Bakit kumislap?
Sono, dua.
Natin baka baba sa kakampi.
Natin dyan. Sarap ng kamot ko kanina. Hindi ko na malayo. Buti may dugo.
Uy.
Bakit?
Wala, ang sarap ng kamot.
Ah, ano? Grabe naman yung kamot mo.
Walang, walang sakit eh.
Tingin! Grabe naman. <laughs> Grabe yung kamot niya.
Galing yan sa ano ba?
Ha? Hindi, ewan ko, kanina. Pagkamot ko lang, pagtingin may dugo.
Baka nagasgas.
Di pa to ano eh. Pero dapat nag-charge na to eh. Yung baterya natin. Posible may problema yung baterya natin. Ah... Uh, ilan taon ba?
Oh, mahal pa naman ang baterya.
Ang, alam ko dalawang taon kasi ang baterya eh.
Oh.
Pero ilan taon na ba yung baterya natin?
Kakabili lang natin, wala pang
Mag two years na. Mag two years na lang. February yun eh.
Feb. Oo nga no. Oo nga no. Oo nga no.
Mag two years na pala yung baterya natin.
Due na pala siya for a change, no?
Oo.
Hindi ka umabigot.
Di ba karamihan ang baterya two years ba o every year?
Depende sa klase.
Pag mga ganitong ano, lead acid.
Hindi ako
Alam ko two years yan eh.
Two years ata to?
Oo. Two years na nga.
Due for a change na pala siya sa Feb.
We're going under, and there's nothing we can do. You've become me, and I've become you. In this story, it's such a heartbeat pounding in your chest. The final hour before we let it go to rest and end our story, end our story. If you make no promise, there's no regret. It's over by the time you finish your cigarette. We're so into blue skies, but we don't hear the thunder. We're dreaming about the past, but going under. We're going under. All for the better, we turn and walk away. All for the better, at least that's what they say. And now it's over. And now it's
So mga kalibot, palengke muna tayo para merienda sa ulam natin ngayong gabi. Pinaka-basic na ulam, adobo, mabilis lutuin.
Go. Yeah, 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 yeah. Ah. Okay.
Ano mabili kayo? Ano mabili niyo pa?
Ako, Ariel.
Pizza. May Ariel dyan.
May Ariel
Ang dami dyan.
Marami dyan.
Labadami.
Labang.
Burger.
We don't belong here. I want more out of life. The longer we stay here, our boots get stuck in the mud. Let's pack up a life, baby, and call it a night.
So,
So ito mga kalibot, uh, bumili tayong merienda, burger na buy one take one, fifty pesos each. Cheeseburger na siya. Tapos ang ulam natin for tonight, adobong manok. And then mamayang gabi, gagawa tayo ng dynamite. So meron tayong siling haba. Bumili tayo ng lumpia wrapper. Tapos ito, yung timplado na na mayonnaise saka ketchup. Balik na tayo guys sa jeep natin. Kasi baka gutom na yung mga anak natin.
<chuckles> Dami pa naman namin anak do. Lima. <chuckles> Eh, walo pala. Limang tao, tatlong aso.
I said, hey, yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one way. We won't regret this. Let's kiss the past goodbye. I'm longing to live this free life I've been hearing about.
Lo, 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 lo. Mm. Oh, oh, dito na, sakay na. Mm, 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 mm.
Ay, yung teddy bear namin.
Mm, mm, mm.
Teddy bear!
Lo, mm, mm, mm.
Ang pogi ng baby ko ah.
Lagi agad kay daddy. Lagi agad kay daddy. Ba yung dalawa?
Ang pogi ng teddy bear ko ah.
Nakatingin yung dalawa.
Wala lang. Gusto ko lang namin tawagin.
Ano yan?
<laughs> Nagtitiktok ka pala.
Titiktok kami.
Sorry, sorry, naabala. Sige, go back.
Mga anak, ito na pasalubong ni Daddy.
<chuckles>
Yung parang, sino yung panganay?
Ayun yung panganay mo, busy mag-TikTok. Ay! Ha? <laughs> <laughs>
Oh, merienda ka muna. Sino pangalawa?
Si... Ay, si Joe pala.
Si Joe pala ang panganay.
Anak sa labas si Joe.
Anak, anak sa labas.
Oh, anak sa labas.
Yung anak muna sa labas.
Binger ko, binger.
Yung anak ko sa pangalawang labas.
<laughs> Si Chris.
Sino isa?
Dahil mo anak sa labas ah.
Oh.
Nako, kuya.
Ah, Jay.
Salamat, tay.
<laughs>
Oh, yeah. Ito anak saan?
Ligaw.
Tara, tara. Kaya kausapin natin yung may-ari.
Ito. Uy! Ito. Oh, dali.
Ay! Ay!
Oh, dali.
Sarap! Yung mga, yan ang mga tunay na anak. Yan ang anak sa loob.
Mm, ito yung mga tunay kong anak.
Hmm, anak sa loob.
Pacman. Pacman. Si Pacman.
Yung teddy bear namin. Kain na. Ay!
Parte mo talaga.
Ay! Ang arte talaga ng Pacman.
Pinakamaarte kong anak, si Pacman. Pacman!
So, yung dumi niya dito mga kalibot, hindi yan dumi gamot. twenty-five lang yan.
Sarap. So tama kalibot, lagay tayo ng warning device kasi sa tabing kalsada tayo naka-parking.
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said.
Yan, di ba? Kitang-kita.
Kita-kita ba?
Oo naman, tingnan mo.
Oh, <laughs>
Ewan ko na lang kung di pa nila makita yan.
ah, masarap. Itong isa sa kaharap.
May meaning ba per color? Like, it's orange and red. What does it mean? I think there's a reason ba't dalawang...
Pag red, pula.
<laughs> Galing mo talaga, no?
<laughs>
Galing talaga na asawa ko. Yan. O, di ba? Kitang-kita.
Tapos kinabukasan mo na, ano.
<laughs> Huwag naman. Sayang naman. And here's our jeep.
Ay, tara tayo kay kuya, yung C R natin. Tara.
Okay. So, meron ditong resort sa kabilang side. And makiki-C R tayo.
Ay, sabi ng driver ko, walang anin daw.
Papasok yung sasakyan nyo? Ah.
Pero, babayad na lang kami para sa C R. Babayad na lang kami.
Oo. Sige.
Kahit isara lang ng on, bukas lang ng
Kasi, oo.
Oo.
onte.
Kung magsi-C R kayo, dun sa kabila. Kasi dito sa kabila, may aso.
Silipin natin.
Pero yung aso hindi naman nangangagat.
Ah, silip.
Okay, okay, okay.
Ah, anak mo lang.
Oo.
<laughs> Nananakman.
<laughs> Hindi naman.
Hello.
Hi! Anak niyo po to?
Opo.
Ano pangalan mo?
Ah, Almero ang pangalan niyan.
Po?
Almero.
Almero?
Oo.
Ang cute naman ng pangalan, Almero.
Almero.
Ay, si ano, asawa niyo po.
Silipin namin C R para pa.
Sige, sige.
Oo.
Opo, oo.
Ah, hello
Hello po ate.
Mary Joy.
po.
Oo.
Ay, Joy din.
Ah.
Joy din siya eh.
<laughs> Alpha Joy nga lang.
Ah.
Silipin natin sila.
Sige po.
Sige.
Kung sakali po, saan po ang daan namin, Kuya Randy?
Kabila. Ah?
Saan po ang daan namin?
Dito lang, oo.
Pasok namin si Ate Nancy.
Oo.
Dati palang, ano yan oh, parang bar no.
Oo. Diyan sa kabila?
Dati palang, oo.
Oo.
Yung aso, wala pang bahay, kaya dito lang muna namin nilagay.
Hmm, oo.
Kaya dito lang kayo dumaan. Kabila.
Ah, kumbaga, dadaan kami paikot.
Oo.
Kasi may aso.
Oo. Kasi dalaw- dalawang C R to eh.
Okay, oh, okay na po yan kahit isang ano lang.
Ayan.
Hmm.
Okay na.
Oo.
Okay.
Yan, C R.
Ayan, may C R tayo para di tayo maglilinis.
Kung gusto niyo mag-ano, sa cottage, umupo, kumain, pwede ngayong gabi.
Ah, sige.
Oo.
Salamat, thank you.
Sige.
Hmm.
Kan- Ah, po.
So, yung sasakyan nyo, sa labas lang yan.
O, doon na lang, doon na lang daw sabi ng driver namin.
Apo. Mahirap daw po ipasok eh.
Ah.
Lagay na lang ako ng warning device.
Uh,
Harap likod.
Para hindi na rin po kayong mahirapan.
ah, okay.
Thank you po, Kuya Ranz.
Sige. Ingat kayo dyan.
Hmm. Wala namang mga loko-loko dyan.
Hmm, minsan mayroon, pero sa ngayon wala.
<laughs> Takot lang nila, itakin ko sila. <laughs> Charot. Iniwan ko na po sila dun sa resort, mga kalibot. At nakita nyo ba ang disaster natin ngayon? Binuksan to kasi kinuha yung battery dahil uh, ginamit para mag-start yung jeep. At makita nyo ang dami niyang ano, daming wire. Mga itatapon na yung iba dito. Ay, dito pala si Kuya Ron. And then, naglaba ko kagabi doon sa resort na pinanggalingan namin. Lalabas ko to maya-maya.
Oh, how easy it's to forget. Still thinking about how we met. Yeah, I'm with you now. Oh, one thing that it's plain to see. The best thing in this life's for free. And that's so true now. And there I was with my world falling apart, hoping just to get by.
So mga kalibot, dito naman, ayan yung jeep natin. Tapos ito, meron dito, dating stage daw to. Kasi parang campsite talaga siya before, na hindi, non-operational na. So,
Ito, labas mo nga muna ito.
So si Daddy, Kuya Rams, si Tiko.
Yung upuan. Baba mo muna, baba mo muna.
Nag-set up sila dito ng tent kasi para may kulambo laban sa lamok. Dito sila mag-o-office. Yeah.
Hanggang ilan tayo dito?
O ten years.
Kaya ba dyan? Kaya pa dito. Eh, sagad natin dito palabas. Para yung height niya.
Oh, yung height.
Okay ba dyan?
Wara, waray na. Waray na, waray na.
Ay.
So, meron na akong sinaing. Oh. Konting-konti na lang, mainit na siya. And then, luto tayo ng adobong manok. Isa sa pinakamadaling lutuin.
We don't belong here. I want more out of life. The longer we stay here, our boots get stuck in the mud. Let's pack up a life, baby, and call it a night.
Saan yung phone
'Cause the longer we stay here, the harder the fight. I said, hey, yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one way.
So, i-sear lang natin ng onti yung chicken. So, habang nag-aadobo tayo, magtanggal muna tayo ng, maghiwa-hiwalay muna tayo ng lumpia wrapper. Para sa midnight snack natin mamaya, kakain tayo ng sili. So, hindi ka pa nakatikim na, no? Siling ng dynamite?
Di ko tayo tikman.
Tapos ito pala mga kalibot, tingnan nyo. Nagiling ako ng chicken. Ito lang gamit ko. Tada! Ang mahiwagang manual chopper. So, timpla na natin yung ating adobo. Hindi na suka natin, no? Puro sili.
Maanghang, maanghang.
A little bit of spicy.
Wow, naging English. Sana all naging English.
And then, let's put charot! Toyo! Dahil wala tayong oyster sauce, sugar na lang yung ilalagay ko.
Ito yung ating ano, tuyo. Nagmantika siya. So, ganito lang ako mag-adobo mga kalibot. Pero minsan, ang adobo ko ay masabaw. Pero pagka gusto ko ng prito or adobo tapos nagdadalawang isip ako, ganyang adobo gusto ko.
Ang patay matulog.
Sound ng hangin.
Yung, yung balikat nasa leeg na. Tama, parang, parang walang leeg. Ano, may, may leeg ba siya doon? Kala mo patay.
Oh, oh, oh.
Hindi yung kamay ko kasi parang ano.
Sa unan yun.
Ang layo na pala. Ay, lang.
Kala ko pusa.
Muntik ka makagat niya. Kakagat na siya.
Kala ko pusa. Eh, si Daddy, ay, bawal yan. Tara, tara.
Ay, ay, lalabas na nga natin yo.
Hindi ko nga makita yung
Hindi kasi, ano sa memory.
Lalabas na nga.
Dinilit yata. Binuksan niya yata cellphone ko ah.
Gagawin ko yun.
Meron pa sa atin nagluluto eh. Lumiliyab eh.
Yun ang galing oh. Yun oh. Oh. Wow, maapoy talaga oh. Chef na chef oh. <laughs> Uy, uy, <laughs> ba't ganyan yan? <laughs> Ang lakas ng apoy mo, bawasan mo. Sa, sa ate na shepherd talaga eh.
Uy, ano, wag mo yan, ano yan? Ayoko na nga.
Ay, ala, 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 nagta... Ala, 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 i, i.
Nakita mo tayo? Kakatawa tingnan eh. Screenshot. <laughs> Sabi ko sa'yo, wala kang leeg.
Ben?
Ay, walang leeg. Walang leeg. May, may umiilig pa. Pakinggan niyo. <laughs> May tambot oh. Walang leeg.
Sino may like ako?
Ewan, sino? Alangan ako. Gising ako nan.
Mabait ka ako.
Umaga ko magising, manda kayo lahat.
Talaga. Hindi, joke lang tayo. Hindi ko naman ilalagay. Baka mag-video ka na naman eh.
Ano sa'yo, Ate Jo? Ano sa'yo, Ate Jo? Diet daw siya eh.
Didikitan ko talaga to ng masking tape dito. Para di na open. Ilong lang nakalabas.
Pagising niyo may mga lipstick na kayo dito.
Crazy.
Ayos ng adobo na ba?
Gusto mo talaga asaran ha.
Adobong mantika.
Bakit wala?
Ito, Chris, tama to?
Wait lang.
Super dry yarn.
Thank, thank you. Thank you.
Ah, kasi ibang account pala yung nakalagay.
Suntok na, suntok na, suntok na, suntok na.
Dagdagan. Yung kunwari ka pa eh.
So, sa, sa unang sandok marami pa yan.
Ay, naka-video yan.
Ang dami.
Sa unang sandok marami na yan. Kasi meron pangalawa, pangatlo.
Marami yan. Kasi kailangan two batch. Sabi kayo kay Joe ah.
Sabi kayo kay Joe.
Hindi ako naniniwala sa madami. Pag naka-video, madami pero lagi, no?
Partido, may tatlong burger pa yan.
<laughs> Oh, nakatatlong burger siya, di ba? Grabe na yan, no?
Ang dami.
Para sa'yo, di buy one take one. Dapat pala sa'yo, buy one take two.
Mamaya na yung babalik pag ano, pag wala ng camera. Saka na nila yan. You know?
Teo, walang leeg.
Ay, hindi yung, hindi yung, ayun, oh.
<laughs> Like,
Dapat yan yung ano, cover ng G C.
Ay, sige.
Uy, may mga pa. Para ma-remind tayo.
Good morning. Guys, ito yun, oh. Nakikita ba siya?
Guys, kain tayo guys. Adobong mantika yung ulam namin tonight.
Adobong mantika.
<laughs>
<laughs> Astig yan ah. Adobong mantika.
Adobong mantika na may sili.
Kung ano, walang kulay, mantika nga yan ah.